Magandang umaga po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating FB page. Doon po sa mga hindi pa nakakapag-follow sa ating FB page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay paki-subscribe na lang po at paki-follow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload.
Magandang tanghali po mga kamanok. Alam nyo ba kung ano ito? At doon sa mga hindi pa, ito po ay alateris. May puno po dito sa aking munting manukan at tuwing tanghali po mga kamanok, ito po yung pinapamerienda ko sa kanila. Napakarami pong ano nitong prutas na ito, bitamina, kaya maganda po ito sa kanila. At gustong gusto din po nung aking mga manok. Ayan po, bibigyan ko po siya ng 3 piraso parang merienda niya ngayon tanghali. Pag ako po'y nagko-condition mga kamanok, binibigyan ko din po yung aking kinokondisyon nito. Bali, bibigyan po natin ng 3 piraso yung ating manok mga kamanok. At makikita po ninyo na gustong gusto niya yan. Dahil sanay na po siya dyan sa prutas na yan mga kamanok. At hindi lang po bitamina mga kamanok yung makukuha niya dyan sa prutas na alateris na yan, kundi meron din po yung antibacterial na kung saan makakatulong po sa mga manok natin. At maliban po sa antibacterial, meron din po yung flavonoids na kung saan ito pong flavonoids na ito ay nakakapagpatalas po ng isip. So syempre pag matalas po ang isip ng ating manok, ibig sabihin smart po siya, lamang po tayo sa panalo. Kaya mapapansin nyo po mga kamanok, doon sa mga previous vlog ko, yung saging inihahalo ko sa patuka. At yan pong alateris na yan ang pinapamerienda ko. Kasi ang sabi nung iba, yung saging lang daw ay pangmerienda. Ang hindi po nila alam, ang pangpamerienda ko po sa manok ko ay ang alateris. At yung saging naman, yun po yung hinahalo ko sa patuka. At isa pa mga kamanok, napakaganda po ng benepisyo niya sa ating manok. Dahil simula sisiw, kapag ugali mo nang pakainin ng alateris yung iyong sisiw, hanggang sa lumaki sila na ganyan, hindi po sila sakitin mga kamanok. Kumbaga nakakaiwas sila sa sipon, pisik, halak, at mapapalaki mo talaga silang healthy mga kamanok. Dahil mataas po ang content ng antibacterial yung prutas na yan.
So kung kayo po ay may ganyan sa inyong bakuran, ay pakainin nyo po yung inyong mga alagang sisiw, mga stag ninyo, mga kakiril ninyo, para makaiwas po sa mga sipon, pisik o halak. Napakabisa po niyan mga kamanok. So hanggang dito na lang po yung video ko mga kamanok. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng kaunting kaalaman at impormasyon tungkol po sa prutas na alatiris at kung ano yung benepisyo at maidudulot na maganda sa ating mga alagang manok. Hanggang dito na lang po ang video ito. Salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.